Wala na naman kaming magawa sa bahay kaya eto kami at bigla-biglang nag-decide na pumunta sa Enchanted Kingdom. Parang ang tagal na din kasi nung huling punta namin dito at syempre gusto namin sulitin yung membership card namin kasi mag-e-expire na yun this year. Dumiretso kami sa office nila para i-present yung I D namin at mabigyan kami ng tag. As in, yan lang yung kailangan namin gawin, makakapasok na kami ng libre, wala na kaming kailangan na bayaran. Bukod pa dyan, meron din kaming express lane pass, hindi na namin kailangan pumila dun sa regular lane. Sobrang sulit nun kapag mahaba yung pila, lalo na kapag weekends or holidays na marami talagang tao. Hindi ko na nga mabilang kung ilang beses na ba kaming nagpabalik-balik dito nang walang binabayaran, pero sure ako na nasulit talaga namin yung membership card namin. Nung kinuha kasi namin to, three K lang, tas good for two years na, as in kahit araw-araw kang pumunta, wala kang babayaran. Pero kung isang beses ka lang naman pupunta dito, yung express one day pass na yung kunin nyo. two thousand two hundred per person, tapos may five percent off pa kayo kapag ginamit nyo yung code namin sa Klook. Sobrang sulit, lalo na may kasama kaming bata na mainipin kasi kapag may express pass ka, dun ka sa express lane pipila and kadalasan wala namang pila so nakakasakay kami agad. So mas marami kang masasakyan na ride sa isang araw kapag hindi mo na kailangan pumila ng mahaba, di ba? Anyway, kumain na muna kami dito sa Amazon Grill and ito nga yung mga in-order namin. Two-piece chicken, tapos kay Daddy pasta, and nag-order din kami ng ice cream. Bandang one P M na din ito kaya ang init sa labas. So after namin kumain, balak namin tatambay muna kami dito kasi aircon sa loob. Tapos, papatulugin muna sana namin si Gray Gray pero ayaw niyang matulog. Excited ata siya sumakay ng mga rides. So pagkatapos namin magpahinga saglit, pumunta kami dun sa carousel and tingnan nyo ang haba ng pila dito kasi Sunday yan. Tapos may nakasabay pa kaming mga estudyante na nagfi-field trip kaya ang dami talagang tao. Pero dahil nga may express pass kami, sa express lane kami pumila and dalawa lang nasa unahan namin kaya nakasakay kami agad. After nyan, dito naman kami pumunta sa train na ride and ang haba din ng pila dito. Usually kapag mga pambatang rides talaga, ang daming sumasakay. Pero tingnan nyo, nakasakay kami agad, doon pa kami sa unahan kasi dyan yung gusto ni Gray Gray para feeling driver daw siya. Sobrang nag-e-enjoy talaga si Gray Gray dito sa A K kasi ang daming rides na pwede niyang masakyan. Hindi lang mga adults yung pwedeng mag-enjoy, pati mga bata talagang nag-e-enjoy dito. Isa pa tong dinosaur ride sa mga favorite ni Gray Gray kasi feeling niya siya yung nagda-drive ng ride. Kasi meron tong pang-control na pwede mong pataasin yung dinosaur, basta ganon. Nakailang ulit kami sa ride na to kasi gustong gusto niya talaga. Sabi ko sa kanya, mag-try naman kami sa ibang mga rides pero nadaanan naman namin itong play area. May height limit dito so mga bata lang ang pwedeng pumasok pero okay lang sa kanya na hindi ako kasama sa loob basta nakikita niya kami sa labas. Ang nakakatuwa sa mga ganito, nagkakaroon siya ng interaction sa ibang mga bata. Yun kasi talaga yung gusto namin na ma-improve sa kanya kasi napansin namin na hindi pa siya masyadong comfortable na mag-approach na ibang bata Kahit na makikita mo sa kanya na gusto niya makipaglaro. Anyway, ayaw na ni Gray Gray tigilan yung play area pero sabi namin magmerienda na muna kami. Bumili lang kami ng shake tsaka waffle tapos pumunta kami ulit doon sa restaurant para doon na kami kumain na tumambay kasi nga aircon doon. Tsaka balak na din talaga namin na patulugin muna siya saglit kasi nga hindi pa siya natutulog, eh alam namin na antok at pagod na to. Halos dalawang oras din yung tulog niya tapos paggising niya lumabas na kami ulit para bumili ng snacks. Ewan ko ba, sabi ko magda-diet ako pero puro kain lang ginagawa namin lately. Pwede bang trial month muna yung January tapos sa February na ako magda-diet? Charot. Sabi ko sa inyo, favorite talaga ni Gray Gray itong dinosaur ride kasi eto agad yung request niya na sakyan namin. Pero nung na-convince ko naman siya na mag-try kami ng ibang pang rides, nakita naman niya tong mga kutsi-kutsihan na katulad nung nasa arcade. Sabi namin, wala kaming token kaya hindi yan aandar and okay lang naman daw sa kanya. Masaya na siya makasakay dyan kahit hindi umaandar kasi feel pa rin naman niya na driver siya. Pero maya-maya, niyaya na namin siya umalis dyan kasi pupunta kami dun sa area kung saan dadaan daw yung parade. Hapon pala nakita na namin yung mga guard na naglalagay ng mga harang, so tinanong namin kung anong meron and may parade nga daw. Ang tagal na namin pumupunta dito sa E K pero first time lang namin ma-experience to, so hindi namin alam kung bago lang ba to or dati na pero hindi namin natitsempuhan. Maikli lang naman yung parade pero nakakatuwang panoorin tapos nakikipag-interact din sila sa mga tao. Nakipag-appear pa nga yung isa kay Gray Gray pero ayaw niya kaya ako na lang yung umapir. Hindi ko nga alam kung sino ba sa amin ni Gray Gray yung mas nag-enjoy na manood ng parade. Ano sa tingin nyo? Ang gandang experience din ito, sana gawin nilang regular, yung tipong every Sunday may parade, <laughs> ganun. Pala desisyon eh, no? Nagsasuggest lang naman. Pagkatapos namin manood ng parade, naisipan namin na pumunta naman kami dun sa mga games-games. Nagpapalipas na lang din kami ng oras niyan kasi hinihintay namin yung fireworks. Ito ngayon napili namin na laro kasi dito sure na may mapapanalunan ka. Kailangan mo lang kumuha ng tatlong isda na merong equivalent na points and mas mataas yung points, mas malaki yung prize na makukuha nyo. Ang importante na enjoy ni Gray Gray tong activity kaya kahit maliit lang yung nakuha namin na prize, masaya pa rin. After nyan, pumwesto na kami dito sa may tapat ng space shuttle para manood ng fireworks. Kahit ilang beses na kami nakapunta dito, ang saya pa rin talaga manood ng fireworks, no? Yun lang talaga hinintay namin, tapos umuwi na rin kami and dito kami dumaan sa bagong gawa na exit. Dati basta labas ka na lang pero ngayon kailangan na itap ulit yung card bago makalabas. Ayun lang naman yung buong araw namin sa E K. Kailan kaya kami ulit babalik dito? Charot.